Hi guys! So ngayon, pauwi na talaga kami. Ito yung mga ga- gamit namin. So ngayon, um, nilagyan po ni Daddy Alex ng mga pangalan yung kanyang bibigyan ng pasalubong. Ayan.
Diba?
So ayan guys, oh, Macrod, Odiva, Jigjag. Ayan yung mga pangalan. May mga pangalan talaga. Kasi kailangan talaga lagyan ng pangalan kasi para hindi magka ano, magka magka-diin kung anong kulay gusto.
Hindi
Hmm.
Ito kang Jin, kay Jin Bulag to.
Bating, ah, dili pala. Ayan guys.
Diva, Jigjag, Dennis, Dukma.
Kayo na yan, J Ford.
J four. Meron kay Jin Bulag, no?
Wala na, meron na.
Diva, Jigjag, Dennis, Dukma, J four.
Ayan guys, may mga pangalan na. So, mga, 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 mga mamishes, ilagay muna natin dito sa lagayan.
Wag yan, yung mga damit mo, ilagay mo dyan. Ito doon mo to, tas ano.
Yan. Diyan na.
Diretso.
Ay, ito pala. So, ilalagay muna natin dito.
Okay.
Yeah. Iwan ko sa inyo yan. So, ito ay ilagay ko dyan sa bag. So, ito na lang pala yung yung gamit ko.
Yan ba? Ayaw magsuot.
So ito ba ilagay ko dito? So ilagay ko muna ito yung papasalubong.
Ayan, lahat yung may pangalan. Puzzle yan.
So ito mga bag kanina.
Lagyan mo ito dito, Kang Milmar. Lagyan mo sa loob mo.
Kay Milmar. Ito mga bag naman is kay Delmar.
Simply Amor.
Kay Simple Amore. I love Baguio.
Hindi ka to. Baka.
Inday Katok. Diba?
Ito, alam mo naman kung kanino ito, di ba?
Oo, alam ko na yan. Oo. At kay Bakang Vlog. Alam ko na mo yun yun din.
Ano nanalo ito? Ayan, kay ano na to, kay Rhea.
So ito mga bag na to is um, limang, limang bag, Bakang Vlog, Inday Katok, Marimar, at saka kay Simple Amore.
Kay Rhea.
Ito.
Kay Bating.
Ay, wag, wag na eh.
Lagyan ko pa ng pangalan to?
Lagyan mo na lang. Parang for sure talaga. Lagyan talaga ng pangalan para for sure.
Wala. Hindi na nagsusulat. Ito, alam mo na yun eh.
Alam ko na yun.
Mm-mm. Lagyan mo dito.
Kasi ito yung mga nauna.
So, dito, ilagay ko dito.
Mm-mm, lagay mo yan doon. Yan, o, di ba?
Parang hindi magkasya.
Kasya. Kasya yan. Kana. Kasya.
So, ito dito na lang. So, ilalagay na natin ito yung mamsi.
Ilak mo na.
Ito na lang.
Ano to?
Akin yun. So, ayan na guys. Ito yung aming malet. So, ang ganda pala ng bag ko, no? Kailangan talaga mag ganito talaga ko.
Ito na exciting ng part ito.
Ay, exciting part! Thank you, Daddy! Ayan, binigyan tayo Daddy ng ano.
Thank you, De. I love you. Salamat, De.
Thank you!
Thank you.
Hmm.
<laughs> Parang ito na yung exciting part na iyakan na. <laughs> Ganun.
Tara na.
No? So, ayan guys, gusto ko muna pasalamatan si Daddy. Daddy, thank you so much. Mag-hug ka muna, Daddy.
Thank you, De. I love you.
<laughs> Thank you, Dad. Thank you, thank you. So ngayon guys, um, aalis na po kami.
Plastic de, oh.
At ito tayo. <laughs> Sumakit yung gilid ko. Thank, basta thank you, Dad. Thank you so much. And babalik lang kami sa April. Eh, babalik pa talaga. So thank you so much.
Ano bumalik yan?
So, alis na tayo.
Let's go na tara.
So ayan na guys. So malapit na talaga kami. Ayan po si Daddy sa front seat. Ihahatid niya po kami. At ayan po si Miss Charmel. Ayan. So anong feeling mo, Charmel, na uwi ka na talaga?
I'm excited. Na uuwi na, ano, ah, uh, isang buwan ako dito pa.
Oo.
Yun.
Isang buwan ka rin dito.
Nakakalungkot kasi talagang uuwi na talaga tayo.
Diba?
Tsaka iwan natin si Daddy.
Huwag ka nag-ibiyak, Charmel. <clears throat> So ngayon guys, papunta na kami ng ano, ng bus terminal para maalis na. So ngayon guys, dito na kami sa terminal. Ayan. Paalis na po talaga kami. Mhm. Kasi, alis na. Ayan po yung bus. Ayan. Ay, Daddy. Ayan po si Charmel. Ngayon guys, pasakay pa, ah, pasakay na po kami ng barko or um, to go, Masagana po yung aming sasakyan. At ayan po si Charmel. Ayan. So ang dala po ni Charmel ay may bag po siya. At ito naman sa akin. At galing Taiwan yung aking friend. Ayan. <laughs> Ng kapitbahay ko. Ayan. <clears throat> Ayan po si ano, di ba? So, um, lalabas na po yung ibang mga passenger para um, sasakay na po sila ng Masagana to go. Ayan po. So, siksikan po dun sa entrance, banda. So, di ba? So, dumating kami dito is um, alas dos ng hapon. Mm-mm. At ang flight namin ay nine P M Ah. Uwi ka na talaga, Day? Day, uwi ka na talaga?
Pipicture pa.
<laughs> Mm.